So ito mga buddy, nakikita ko na yung Welcome Santa Maria. Din sa unahan din, meron na. Ilang munisipyo guys nandito. So medyo may kalakihan din ng munisipyo nila buddy, no? So ayan yung president namin. Yan. So kakaliwa ko. Na hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Basta susundan lang namin to mga buddy. So ganun pa man, dito sa unahan, ito na ata yung mga palengke nila or main road ng ano. Antayin natin dito mga buddy ang mga kasama natin. Malamang sa alamang, malayo pa kami sa venue nito kasi naririnig ko sa mga kasama namin buddy na pabundok daw kami or pagubat or may mga ilog daw tatawiran. So guys, nandito na kami sa Santa Maria. Di pa namin alam yung hintay lang namin yung leader guys. Sabi ko nga kanina na hindi ko alam kung saan venue pa. So ito na nga, binabaybay namin tong kalsada na to na hindi ko alam kung anong street to, pero babakbakin namin to kasi malayo pa daw. So mga nakikita namin dito mga buddy, mga baybay sa gilid. So mga punong kahoy, mga nyog, no? Tapos yung kalsada nila mga buddy, mga biyak-biyak, no? Pero hindi naman gaano kasira yung kalsada nila. Pero yung napagtanungan namin doon sa sentro pa ng Santa Maria, yung kalsada doon dito, simento, putol-putol. Putol-putol siya. May simento, may mga rough road na mga bato-bato. Pero carry lang yan kasi sa ngalan ng ating mga tinatawag nitong adhikain na talagang tutulong tayo sa mga nangangailangan. Pupuntahan natin na bundok ba yan o patag ba yan. So ito na nga, ito na sinasabi na ano, mga lubak-lubak. No? May mga portion body na ano, may portion na mga simento na parang tapal-tapal lang. Hindi siya talagang totally na makapal yung simento. Kasi nga ito ay sa isang baryo. So tiis-tiis lang muna ang taga dito. Pero guys, nandito na kami banda sa may bundok. Kasalukuyan ang mga daan.
Inaano nila, inatapalan lang nila, hindi nila buo na sinimento. Yun lang mga malalim, inaano nila, nilalagyan ng simento. Ganun lang muna. So itong video na mga buddy, walang putol-putol to para malaman ninyo at makita ninyo kung ano yung lugar na dinadaanan namin, na wala kaming pinipiling lugar, wala kaming pinipiling venue, no? Masyudad man yan, masiti man yan, mabaryo man yan, matao o wala, pupuntahan namin sa ngalan ng advokasya at saka adhikain namin makatulong sa mga kabataan especially kasi sila nga yung pag-asa ng ating minamahal na bayan, kasi tayo ililipas din dito sa mundong ito, saka yung mga next generation naman, sila naman ang kumbaga sila naman ang susunod. Saka paglalaki nila, sila naman din ang gagawa ng ating ginagawa. Ganun lang naman mga buddy, rotation lang tong buhay natin dito sa mundong ito. So for the meantime, nakikita nyo ngayon sa gilid namin, ang ganda, ganda ng hangin, malamig, tapos green yung mga halaman, mga puno. So masarap sa mata. Kasi bihira lang tayo makakita dito mga ganitong lugar, mga ganitong view. Kung nandito lang tayo sa probinsya, ito ang makikita natin lagi, no? Pero alam mo, masaya ang mga ganitong lugar kasi kahit papaano, kunti lang yung income nila, kunti rin ang gagastusin nila. Alam mo yung ganong sistema na di katulad sa Maynila, malaki ang sweldo mo, malaki din ang gastos. So, di bali ng maliit lang sweldo, maliit din yun ang gastos. So, ito na nga sinasabi ko mga buddy, diba? Rough road na. Putik-putik na. Kawawa yung mga motor dito, pero okay lang, kaya yan buddy. Kahit na medyo uga-uga na tayo dito sa motor, no? Dandahan lang. Ito sinusundan ko mga buddy, ito yung ano, Dominar 400.
Oh. <laughs> Ito yung dinadaanan namin guys, bato-bato. Oh. Kasi tapos may putik-putik. Ayun. Pupunta kami sa isang eskwelahan. Nagbibigay kami ng kunting tulong sa mga kabataan natin na sa mga school supply nila. Siya, bato-bato. Ang dami namin guys, nandun sa harap natin yung iba.
Saka salamat din mga buddy sa Legendary Oragon sa pagsama sa mga ganitong event. Handa rin silang tumulong.
Wala talaga. Bato-bato na. Pero okay lang yan. Sa ngalan ng advokasya namin na makatulong sa mga kabataan na sa kanilang school supply. Bali wala, mawala tong mga pagod dito. Bali wala yung pagod dito pag nakita namin yung mga kabataan na ngumingiti. Tanggap sila ng school supply kahit paano makatulong sa kanilang pag-aaral.
Alam nyo mga buddy, sarap sa pakiramdam na makatulong ka sa iba't ibang mga tao, mga kabataan, lalo na sa ganito kalayong lugar na mula sa Cavite, mula rito hanggang dito, that is 98 kilometers. So ganun kalayo siya aming pinuntahan, pero baliwala kasi ang layunin namin is makatulong. So, kasi naman puro na lang tayo sa city, so medyo malapit-lapit lang, napaisip-isip sa mga grupo na pumunta naman sa mga bundok na yung lugar na hindi lagi napupuntahan ng mga charity. Kumbaga, sasalat sila sa mga tulong or bihira sila mapuntahan sa mga government. So sa pamamagitan namin, baka mapansin nila, uy, may mga grupo pala na pumupunta sa ganitong lugar. Malay mo, makasuporta ang mga government sa amin, mag-sponsor sila, babalikan namin. Kaya willing kami na may mga extra kayo or mga use na mga notebooks, pag-iipunin nyo, i-message nyo kami dito sa channel, tapos pupuntahan namin, pupuntahan ko ako mismo, tapos aayusin natin yan, papalitan natin ng spring or di ba? Ganun naman, ano lang siya, parang recycle, mga notebooks, di ba? Pag sobra-sobra na, pwede naman na pag-iipunin, tapos kukolektahin namin, kaming grupo, mag-message kayo dito sa UGR City, kami nang bahala mag-arrange, di ba? Kaya sa ganung paraan, makatulong tayo, di ba? Hindi naman na kailangan na financial, mga material na kailangan nila upang makatulong tayo sa kanila. So may basketball court dito. Baka kung may mga pista dito i-help nila ang kanilang mga games nila. So sunod lang tayo, baka malayo pa. Oh, bakit nag-stop?
So mga buddy, dead end na pala yan. So wala na, di na tayo makapunta doon patawid kasi daw bato-bato na. So balik tayo mga buddy. So doon siguro tayo mag-park doon sa dadaanan natin na tawag dito, basketball court. So doon tayo siguro mag-park kasi dito malapit lang yun. So wala siguro doon, maglalakad na papunta doon sa aming pupuntang binyong school. So ito nga, dito nga kami mag-park mga buddy kasi lumiko na tong kasama kong isa.
So dito na daw paparada kasi wala, puno na ron.
So mga buddy, ganyan kami kadami kasi ang yung iba nasa likod ko. Hindi ko lang na i-video, hindi ko nakuha kasi wala naman akong 360 nga kumbaga camera. Ito, mag-usap-usap muna. Mamaya buddy, babalik ako kung ano man ang pag-uusapan, ipakita ko rin sa inyo. So, see you buddy ha. Mga buddy, pakilala ko lang sa inyo itong nagsasalita. Ito yung founder ng UGRCP, si GR Pinya. Siya yung nagbuo nitong UGRCP, United Gixxer Riders Club of the Philippines. So big shout out sa'yo, kaibigan, brother.
So ito na nga guys. Isasakay sa kabayo yung school supply.
Itong nagsasalita din ay isa tong vlogger nga si George TV. Bisitahin niyo yung kanyang channel, subscribe din kayo. Vlog din niya yung ginawa niya ngayon or sa kanyang channel. So ganun lang naman mga buddy, support-support lang tayo sa lahat ng mga activities na gagawin ngayong araw na ito. Okay? So see you mga buddy sa susunod. Ipapakita ko naman kung saan na kami pupunta sa aming paglalakad. Ipapakita ko sa inyo ulit yung lalakaran naming mga ilog na 7 ilog daw.
Isasakay sa buddy ang mga school supply, sasakay sa kabayo. So ito nga, maglalakad kami, tatawid ng sapa daw.
Nagsusubas ko ba yan? Meron pa yata doon eh.